Abay, grabe nga ang PANGTI-TRIP ni Nikola Jokic dito kay Doncic. Abay, parang batang dinadarag lang. Pero bago natin pag-usapan yan, mga idol, ay eto muna nga si Magic Johnson pati na rin si Anthony Edwards. And I think may idea na nga kayo kung anong nangyari dito. Nang dahil itong si Edwards kasi, mga idol, ay parang dinisrespect nga ang mga NBA legends before him. Nang dahil sinabi niya nga daw na nung sa panahon daw ni Michael Jordan ay parang si MJ nga lamang daw ang skilled player. Kumbaga siya lang, mga idol, ang parang magaling na player at yung iba ay parang mga role player na lamang. Parang ganun nga ang lumalabas sa sinabi nito ni Edwards. And well, eto nga si Magic Johnson na sa kapanahunan ni Michael Jordan naglaro in the NBA ay nag-respond nga dito sa sinabi ni Ant-Man. Pakinggan natin itong kanyang sinabi.
I don't never respond to a guy that's never won a championship. It's not nothing to really say. He didn't win a college championship. I don't know if he even won a high school championship. So,
Well, the ultimate comeback nga ang ginawa neto nga ni Magic Johnson at kanyang sinabi na hindi nga daw siya nagre-respond dito nga sa mga player na hindi pa nananalo ng championship in their whole basketball career. And well, very disrespectful naman talaga kasi ang mga naging komento neto ni Anthony Edwards. Kinalimutan niya ng mga idol sila Magic Johnson, Larry Bird, Isiah Thomas, Kareem Abdul-Jabbar, sila Hakeem Olajuwon, Patrick Ewing, sila Shaq, David Robinson at marami pa nga, mga idol, na mga star players, skilled players sa panahon ni Jordan na nakalaban niya nga. So kumbaga parang dinisrespect niya ang lahat ng mga NBA legends na ito at parang nirepresenta na nga ni Magic Johnson ang kanilang response dito nga sa sinabi ni Ant-Man. Anyways, mga idol, kayo ba? Ano bang masasabi nyo dito sa naging statement ni Edwards? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion. At ngayon ay atin ang pag-usapan ng grabing PANGTI-TRIP ni Nikola Jokic dito nga kay Luka Doncic sa kanilang ang exhibition game at sa retirement game nga neto nga ni Goran Dragic. And well, sa timeout kasi ito ang pinagagagawa ni Jokic dito nga kay Luka. So sabi nga ng fans ay parang lil bro at big bro ang relationship na ito nga ni Luka pati na rin si Nikola Jokic. Grabing PANGTI-TRIP nga daw ang ganyang ginawa, parang batang dinadarag nga daw at wala naman daw magawa itong si Luka dyan. Pero anyways, mga idol, sa interaction nga na ito ni Jokic pati na rin ni Luka ay nag-spark nga ang posibilidad na matagal lang na pag-uusapan from years back ng paglalaro ng dalawang ito sa isang NBA team. Well, sa ngayon ay malabo yan, pero sa mga pinakikita nga daw nila ay parang kahit never pa silang naging mag-teammate sa isang actual NBA game ay parang napakataas na nga daw ng kanilang chemistry. Para magtropa nga daw kasi sila talaga off the court. At sabi na rin ni Dirk Nowitzki na gusto niya nga daw makita na maging mag-teammate itong si Luka pati na rin si Jokic.